Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo? Kahit okay naman kayong dalawa pero nararamdaman mo minsan na may kulang talaga, yung para bang baliwala ka lang niya at gusto mo na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo, nang sa ganon, ikaw ay sapat na para sa kanya at hindi-hindi na siya maghahanap pa ng iba. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y isang gabay para mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin habang buhay. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng tatlong butil ng bawang. Huwag niyo po itong balatan at saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ito. At nang mabalot mo na itong bawang, hawakan mo saglit ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos nito, pwede mo ito ilagay sa maliit na plastic o ziploc kung mayroon ka. Kahit anong plastic, basta ilagay mo ito bago mo ito itago. Itago lamang ito sa damitan mo. Pwede mo rin itong ilagay sa bag mo sa tuwing ikaw ay aalis, dalhin mo lamang ito. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Nang sa ganon, mas mapabuti po ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.